Dumami pa ang mga lugar na isinailalim sa wind signal habang patuloy na lumalakas ang bagyong Paeng. Nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, eastern portion of Camarines Sur, Northern Samar at northern portion of Eastern Samar. Signal number 1 naman sa Masbate kasama ang Ticao at Burias Island, Camarines Norte, rest of Camarines Sur, Romblon, Marinduque, Quezon kasama ang Polillo Island, Laguna, Rizal. Signal number 1 din sa Samar, rest of Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion of Cebu, kasama po ang Bantayan at Camotes Island, Dinagat, Surigao del Norte, kasama ang mga isla ng Siargao at Bucas Grande. At sa northern portion ng Surigao del Sur.
Namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyo, 410 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Isa na itong tropical storm, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 75 kilometers per hour. Base sa wind forecast ng Metro Weather, posible maglandfall bukas ang bagyong Paeng o kaya dumaan ito malapit sa Catanduanes. Maaari ring tumama ang sentro nito sa Camarines Sur at Camarines Norte. Pagdating ng Sabado ng hapon, posibleng maglandfall naman ang bagyo sa Quezon, saka tatawirin ang Central Luzon. Maging ready rin ang Metro Manila sa posibleng pagdaan ng bagyo. Bukod sa mga lugar na may wind signal, magiging maalon din at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang mga baybayin ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora at silangang baybayin ng Dinagat, Surigao Provinces kasama ang mga isla ng Siargao at Bucas Grande at ng Davao Oriental. Ngayong umaga, maulan na sa malaking bahagi ng Southern Luzon at Visayas base sa rainfall forecast ng Metro Weather.
Uulanin din ang ilang panig ng Northern Luzon at Mindanao. Pagsapit ng hapon, posible na ang ulan sa iba pang bahagi ng bansa. Ilang panig ng Metro Manila ang makararanas ng ulan mamayang hapon at malaking bahagi na ang uulanin mamayang gabi. Maging I am ready sa masungit na panahon bukas sa halos buong Luzon. Posible ang torrential rain o matitinding ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Magpapatuloy ang masamang panahon hanggang sa araw ng Linggo.